Isa na namang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa masistemang pagsugpo ng peste at kulisap sa mga halaman. Pagkatapos ng aralin, matutuhan mo ang Most Essential Learning Competency o M E L C na maisagawa ang masistemang pagsugpo ng peste at kulisap sa mga halaman. Pero bago tayo magpatuloy sa ating aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panuto, basahin at unawaing mabuti ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang salitang tama, sapat lang kung wasto ang ipinapahayag at mali kung hindi. Una, kung gagamit ng kemikal sa pagbubomba o pag-spray ng pamuksa sa peste at kulisap, dapat natakpan ang ilong at bibig upang hindi direktang malanghap ang nasabing kemikal. Pangalawa, ang pagdapo ng peste at kulisap ay nakatutulong sa halaman. Pangatlo, ang mga kulisap at peste ay maaaring tanggalin gamit lamang ang mga kamay. Pang-apat, ang mga kulisap at peste na sumisira o kumakain sa mga dahon ng mga halaman ay dapat agad na alisin. At panglima, isa sa mga paraan ng pagsugpo ng kulisap at peste ay ang pagpapausok sa mga puno at halamang gulay gamit ang matuyong dahon o damo. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Tukuyin ang nasa larawan na nagpapakita ng masistemang pangangalaga ng pagtatanim ng gulay. Kumusta? Natukoy mo ba ang bawat larawan? Ito ay halimbawa lamang ng sagot. Maaari mo itong dagdagan. Ngayon ay atin ang tatalakayin ang bago nating aralin, ang pagsugpo ng peste at kulisap sa mga halaman.
Ang pagdapo ng mga kulisap at peste sa halaman ay hindi maiiwasan. Ang mga kulisap at peste ay maaaring tanggalin gamit lamang ang mga kamay. Kung ito ay kumalat na sa mga pananim, maaaring gumamit ng pambumba na may gamot o kemikal laban sa mga ito. Mag-ingat sa paggamit ng mga pambumba. Takpan ang ilong at bibig upang hindi malanghap ang kemikal na maaaring magdulot ng sakit kung mali ang paggamit nito. Narito ang ilan sa mga paraan sa pagpuksa ng mga kulisap at peste maliban sa paggamit ng mga kemikal na pamuksa. Una, paghahalo ng dinurog na sili o katas ng dahon ng neem tree sa tubig na pandilig. Pangalawa, pagpapausok sa mga puno at halamang gulay gamit ang matuyong dahon o damo. Tiyaking usok lamang ang lalabas at hindi apoy. Pangatlo, ang mga kulisap at peste na sumisira o kumakain sa mga dahon ng mga halaman ay dapat na agad na alisin. Ang mga naninilaw na dahon ay dapat alisin upang hindi na kumalat ang sakit. Mga kulisap na naninirahan sa mga halaman at paraan ng pagpuksa. Una, armored scale. Namiminsala sa mga punong kahoy. Maaring gumamit ng pamatay kulisap. Pangalawa, ring borer. Kailangan gumamit ng panghuling may ilaw upang masugpo at mapuksa ang mga gamo-gamo. Sunugin ang matuyong dahon at bahagi na may sakit. Pangatlo, melon aphid. Naninirahan sa ilalim ng dahon na sanhi ng pagkakulot ng mga ito. Pang-apat, plant hoppers. Gumagapang ang mga ito sa damuhan at nangitlog sa malalagong tanim. Pinupuksa ito tuwing tag-araw. Panglima, leaf rollers. Binubutas nito ang mga dahon upang maiwasan, kailangan kayasin ang lahat ng dahon hanggang maiwan ang buong panloob ng sanga. Pang-anim, webworm. Dapat puksain sa pamamagitan ng pagputol at pagsunog ng sapot na kasama ang uod. Pangpito, ladybug. Ang mga dahon na may ganitong insekto ay nagkukulay balat at nalalagas. Puksain sa pamamagitan ng pagsisiga o pagpapausok. Ngayong napakinggan mo na ang ating aralin, bibigyan kita ng ilang gawain para malaman ko kung naunawaan mo na ba ang ating aralin. Para sa unang gawain, hanapin ang mga kulisap na naninirahan sa mga halaman sa puzzle.
Kumusta? Nahanap mo ba sa puzzle ang mga kulisap na nanirahan sa mga halaman? Magaling! Ngayon, batid ko na naunawaan mo na ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang pagdapo ng mga kulisap at peste sa halaman ay hindi maiiwasan. May mga kulisap at peste na maaaring tanggalin gamit lamang ang mga kamay. Kung ito ay kumalat na sa mga pananim, maaaring gumamit ng iba't ibang paraan. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, tulad ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.